Magandang umaga po muli. Ako po si Dan Sadjan Vhaku Nealz and SRM Vlog. Sa umaga pong ito guys ay ako po ay mag-shout out. Mula rin po ito sa bayan ng Marinduque, sa family po ito ng mga Ramiro, sa asawa po ni Pinsang TV, dyan po sa Marinduque. Ayan nga po. Maganda rin po yung may kunting background. <laughs> Ayan. Shout out po sa family Ramiro. Unang-una na po dyan si Nanay Jocelyn Ramiro. Ayan po, nanay po yan ni Joanne, na asawa po ni PB Marciano Sadjan, na ngayon po ay Ramiro na. Shout out po, nanay. At sa kanyang mga anak po ay shout out din po sa inyong mga anak na sina Jason and Melka Ramiro. Shout out po. Ate, kuya, shout out po. Saka po si Joselito and Iderlin Romero. Shout out po sa inyong dalawa at sa inyong pong mga siblings diyan. Shout out din po kay Ate Eileen and Richard, ano ito, Arcasitas. Arcasitas. Shout out po. Ngayon ko lang po nabasa yung mayroon po palang apelyido na Arcasitas po. Kung tama po, <laughs> kung mali man po, is yun po ang basa ko. Ayan. Pasensya na po. Shout out din po kay Ate Arlene and Terry Fernandez. Terry or Terry Fernandez. Yan po. Shout out po. Shout out din po kay Junel and Kailin Ramiro. Yan, shout out po sa inyong lahat diyan. And shout out din po, syempre, sa mag-asawa po ito. Sila po yung way kung bakit po ako nag-content ng shout out content, para po ito sa long form videos. Ayan, para ma-unlock ko po yung 6,000 minute vids. Sana pa-support po. And then, shout out din po kay Annabel and Jason. Wala po siyang apelyido kung sino po, kung ano po apelyido nito. Ang anak po ni nanay ay si Annabel, ang asawa po niya siguro dito ay si Jason. Ano po? Yan. And shout out din po kay Jubet Ramiro. Siguro ito ay bunso kasi wala namang siyang and or yung asawa. Yung manugang. Yan po yung mga anak at manugang ni Nanay Jocelyn Ramero. Ayan po, shoutout po sa mga taga Marinduque, sa nakakakilala po sa akin mula po dyan sa Marinduque, sa mga pinsanan ko po dyan sa mga Vidal. Susunod po ng shoutout ko ay magsha-shoutout po ako sa mga Vidal at Adonis family. Dyan po. Yan po. And syempre po guys, to all my followers and viewers, friends and supporters, and syempre sa aking mga relatives, si PB nga po pala ay anak, paanak po ng aking tiyuhin na anak na kapatid po ng tatay ko na nandyan po sa Marinduque. Siya po ang naging way ng aking paggawa ng long form video content na shout out para po doon po sa 6,000 minute views na sana naman po ay ma-unlock ko. Please pakisupport naman po ng mga video ko at mga long form videos ko at yung mga short videos ko para naman po ma-unlock ko na po yung pinakamahirap, isa sa pinakamahirap na tools na kailangang i-unlock mula po kay Ma'am and Sir Meta. Ayan po, hanggang dito na lang po ang aking content, is shoutout content mula po sa Family Ramiro. Shoutout po muli sa inyong lahat diyan, and God bless. I love you all. Bye!